Guys, sa nagsasabing na yung Nissan Sentra ko ay hindi G E sixteen yung engine, ito guys yung katunayan guys na G E sixteen yung engine ng Nissan Sentra B twelve ko. Ipapakita ko sa iyo. Let's go. Guys, so dito mo makikita guys ang G E sixteen engine guys. Oh. Ayan oh. Oh, ayan. Maniniwala ka na. G E sixteen. At ito, ano pa dito sa, sa ano, sa ilalim. Walang alam kung anong number to. Oh. Basta may number pa dyan. Oh, ayan oh, G E sixteen oh, malinaw na malinaw ha. G E sixteen. Sa hindi naniniwala na yung Nissan Sentra ko, ito may number pala oh, hindi ko lang alam para saan tong mga number na to. Ayan oh. Nan. Ha? G E sixteen ha.